Mayroong nagaganap na giyera ngayon sa pagitan ng Israel at Iran. Nagsimula ito noong Biyernes, June 13, nang maglunsad ang Israel ng mga pag-atake sa mga pasilidad ng nuklear ng Iran, kabilang ang mga pasilidad sa Natanz at Isfahan. Ang mga pag-atake na ito ay nagdulot ng pagkamatay ng mga mataas na opisyal ng militar at mga siyentipiko ng Iran to the power of one. Bilang tugon, naglunsad ang Iran ng mga missile sa Israel noong Sabado, June 14, na nagdulot ng pagkamatay ng apat na sibilyan sa isang apartment building. Ang Israel ay sumagot sa mga pag-atake na ito sa pamamagitan ng mga karagdagang pag-atake sa mga pasilidad ng Iran to the power of one. Ang mga pangyayaring ito ay nagdudulot ng mga problema sa seguridad at ekonomiya sa rehiyon, at nagiging sanhi ng mga pagkakawatak-watak sa mga komunidad. Ang mga pangyayaring ito ay nagdudulot din ng mga problema sa mga relasyon sa pagitan ng Israel at mga ibang bansa, partikular sa mga bansang Arabo to the power of one. Ang mga lider ng mundo ay nananawagan para sa pag-iingat at pagtigil sa mga pag-atake. Ang Estados Unidos, Pransya, at iba pang mga bansa ay nananawagan para sa pagtigil sa mga pag-atake at paglunsad ng mga negosasyon para sa kapayapaan to the power of one.